Libo-libong ektarya na ng mga bukirin sa ilang lalawigan ng Luzon at Visayas ang uh, nabibitak dahil yan sa hindi sapat na irigasyon at matinding init na dala ng El Niño phenomenon sa bansa. Iniulat ng National Irrigation Administration na patuloy na bumababa ang lebel ng tubig sa Pantabangan Dam na nagdulot ng aabot sa thirteen thousand na ektarya mula sa one hundred forty-seven na ektarya o one hundred forty-seven thousand ektarya ng mga bukirin sa Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga at Tarlac para mawala ng supply ng tubig. Sa Negros Occidental, ang El Niño ay nag-iwan din ng mahigit two thousand na ektarya ng mga bukirin na natuyo at ng uh, nag-aalalang mga magsasaka na naghihintay sa susunod na panahon ng ani. Natuyo na rin ang mga palayan at mga irigasyon sa ilang bahagi ng Zamboanga City. Ang data mula sa Office of the Civil Defense ay nag-uulat na walong probinsya ang uh, nakararanas ng tagtuyot na nangangahulugan na mayroong mas mababa sa average na rate ng pag-ulan sa lugar sa loob yan ng nakaraang limang buwan. Idinagdag nito na ang bilang ay maaring tumaas habang mas maraming mga lalawigan ang makararanas mula sa dry spell pagdating yan sa buwan ng uh, Marso at buwan ng Abril ng taong ito. Kaugnay nito, inaasahang patuloy na bababa ang lebel ng tubig sa ibang mga dam reservoir. Samantala, sinabi naman ng Department of Environment and Natural Resources na kanilang tututukan at uunahin ang mga water security ng ating bansa.